Ko eh, kailan pa naging kasalanan sa mundo o maging sa Diyos yung pagtatanong? Hindi ko kilala yung ibang congressman, akala mo parang mga asong ulol kung magtatanong. Nawala yung respeto ko sa mandali, no, dito sa 19th Congress. Parang, I don't know, anong nakaka-trigger sa kanyang ganyang behavior, no? I should, o pag siguro pag naluwas ako sa syudad, magtatanong ako sa mga psychiatrists at sa mga psychologists, ano ang dahilan, bakit nagkakaganito yung mga taong dati naman ay disente, no?
Maliwanag po na ito ay kangaroo court, paglabag sa konstitusyon at saligang batas.
Sir, alam ko makaka-relate kayo sa matagal niyo po sa pamamahayag. Nakikita niyo po ba na ang ginawa ng Kamara dito nga po sa SMNI, particular sa mga anchors po ng SMNI, kung ikaw po ay aktibo pa, halimbawa, nasa pamamahayag ka pa, nasa height ka pa ng iyong pamamahayag na career at naganap ito, magko-cause ba ito ng chilling effect po sa inyo?
Malaki impact niyan. Kaya nga ako nung kasi sinusubaybayan ko, pinapanood ko. Nalulungkot ako, Admar MJ, ano, kasi ang taas na respeto ko sa Kongreso, especially sa House of Representatives. Pero sa kaso nila Mr. Celis at saka ni Miss Badoy, eh, anong tawag dito? Wala naman dapat panggigipit ng gano'n kasi simple lang eh. Let them replay the video at doon makikita na nila, nagtanong yung mama. Kaya ako tinatanong nga sa mga post ko eh, kailan pa naging kasalanan sa mundo o maging sa Diyos yung pagtatanong? Kaya nga, for them to cite the two anchors of SMNI with the contempt, eh, sa tingin ko kalabisan na yon. That is why I am glad that some lawyers are now filing cases of anong tawag nito sa Supreme Court ng habeas corpus. Isa pa, at MJ, ano, Admar, maganda sigurong malaan ng mga taong bayan na nito lamang, siguro mga 2 weeks ago, kung di ako nagkakamali, nagkaroon ng landmark decision ng Supreme Court which now forms part of the laws of the land, yung kaso ng Pharmally versus Senate, na sinasabi ng Supreme Court, while the court recognizes the contempt powers of Congress, it cannot abuse it.
No? Hindi siya pwedeng abusuhin. Kaya, yan, malinaw yan, no? So, ewan ko, kasi nanghinayang ako at nalulungkot kasi yung chairman ng committee na nagtatanong, kaibigan ko pa yan, si Gus Tambunting. Kako, ano ba nangyari? At yung asawa niyan, dating producer namin sa ABS-CBN. So, they should know kung ano yung mga patakaran. Tapos si Congressman Acop, dati namang gentleman yan at mananabong yan, katulad ko. Dati, eh, hindi ko maintindihan bakit ganun ang inaasta, no? Si Mr. Pimentel ng <clears throat> Surigao. Hindi ko rin maintindihan bakit ganun ang inaasta niya. Hindi ko kilala yung ibang congressman. Akala mo parang mga asong ulol kung magtatanong. Nawala yung respeto ko sa mandali, no? Dito sa 19th Congress. Parang, I don't know, anong nakaka-trigger sa kanyang ganyang behavior, no? I should, pag siguro pag naluwas ako sa syudad, magtatanong ako sa mga psychiatrists at sa mga psychologists, ano ang dahilan bakit nagkakaganito yung mga taong dati naman ay disente, no? Ano kaya ang triggering social phenomenon, no? O psychological phenomenon? Why are they acting like mad dogs, no? Hindi ko alam, hindi ko alam.
Sir Jay, maayong buntag si MJ to, sir. Guro sir, bahagi ho yan ng hiwaga ng buhay.
Yes, MJ. Ako, oo naman, oo naman.